Eh, dito nagkakaroon sila ng uh, U-turn dito. Samantalang wala namang uh, U-turn dyan na nakalagay. Uh, kundi yan ay ano, tawiran. Tawiran yan dyan, pedestrian yan. Ang nangyayari ay yung mga sasakyan dyan, dyan nag-U-turn. Uh, parang delikado yung uh, ginagawa ng mga sasakyan dyan. Dyan sila nag-U-turn. Sa halip na tawiran ng mga tao, uh, dyan sila nag-U-turn. Uh, parang napakadelikado yung uh, ginagawa ng mga uh, may sasakyan na dala itong mga driver natin. Lubhang napakadelikado. Uh, sa mga kuan ano, sa mga uh, nagbibiyahe, may mga sasakyan, uh, hindi po dapat ditong uh, mag-U-turn, uh, anumang uri ng sasakyan dyan, mga motor man dyan, mga four wheels, lalo na yung mga mahabang mga van, mga truck, mga ten-wheeler. Uh, bali dyan sila nag-U-turn. Uh, napakadelikado kasi yung mga sasakyan galing doon sa unahan, uh, rumaragasa yung takbo ng mga sasakyan at uh, delikado. Uh, kung mapapansin natin, wala namang U-turn dyan na nakapaskil o nakalagay na uh, dapat sila ay mag-U-turn. Uh, makikita nyo naman. Uh, yan po ay tawiran po, pedestrian po yan. Tawiran po yan ng mga tao na dumadaan. At uh, ayan, kung mapapansin nyo naman, uh, napakadelikado po na ginagawa pong U-turn ng mga nagbibiyahe, samantala wala namang uh, U-turn dyan. At yan po ay tawiran lang po ng mga tao. Napakadelikado po. Yung tulad yan. Kung makikita nyo yung mga sasakyan na dire-diretso lang. Dire-diretso. Tapos mayroon biglang hihinto para mag-U-turn lang kung mapapansin nyo. Ayan, uh, pagmasdan nyo mga guys. Ayan, ayan, tingnan nyo yung motor, biglang nag-U-turn. Ayan mga guys, napakadelikado niyan. Pagka mahina-hina yung preno ng sasakyan mo, na tuloy-tuloy yung takbo mo, tapos biglang mayroon mag-U-turn, ay medyo mapupunta sa alanganin pagka mahina yung preno ng sasakyan mo. Kaya kung magagawi kayo dyan sa lugar na yan, dahan-dahan lang ang takbo nyo. Matsimpuhan nyo na mayroon mag-U-turn ay napakadelikado.
Uh, wala pong nakatalaga na nagta-traffic o uh, mga auxiliary traffic enforcer man lang dyan na kahit papaano uh, mayroon man lang magsisinyas. Ayan, napakadelikado po yan, katulad niyan. Uh, makikita nyo naman, uh, ang bilis ng takbo galing doon sa dulo, tapos biglang mayroon mag-U-turn. Napakadelikado po. Ayan po, kung mapapansin nyo mga guys. Ayan. Ayan po mga guys, nakikita nyo naman. Napakadelikado niyan. Uh, mga guys, uh, sana po uh, mapansin nyo yung lugar dito na wala namang U-turn, wala namang nakapaskil na po pwedeng mag-U-turn, ay maraming mga sasakyan ang nag-U-turn dito. Napakadelikado po. Uh, mga guys, uh, hanggang dito lang muna yung uh, video ko dito sa lugar na to. At sana iwasan nyo na gawin din dyan na mag-U-turn. At napakadelikado po. Maraming sasakyan na rumaragasa galing doon sa dulo. Uh, maraming salamat mga guys. Uh, sa susunod ulit po na video. Maraming salamat.